Hi guys! Ngayon naman po ay itutour ko kayo dun sa assuming na pangatlong ginagarden ko. Ito po yung sa tabi ng kalsada. Dito po yung mother plant ko ng peanut grass na halos laging nakakalbo dahil kakakuha ko po ng pananim. Pero siguro po nitong nakaraan, mga isang buwan ko na po siyang hindi nakukunan. Kaya medyo tumubo po ulit siya, maliliit na lang yung dahon niya, plus madamo na at marami pong basura. Tsaka naninilaw siya. Lalagyan ko po sana siya ng pataba na triple 14, kaya lang lagi naman pong umuulan ngayon, mawawash out lang, sayang. So pag hindi na lang po umuulan, lalagyan ko po ng pataba. Ngayon po ay lilinisin ko po siya. Tapos, aanihin ko po itong mga alugbati ko na ilang peraso po dito kasi po meron pong bumibili niyan. Ayan, yung okra ko naman po ay halos hindi ko po nakukunan kasi may mga kumukuha din po pero hinahayaan ko na lang po. Ayan, pero nakakakuha rin naman po ako minsan ng bunga ng aking okra. So ayan guys, nagtanim din ako dito ng water leaf. Ayan, siningit-singit ko po. Kasi po marami rin po naghahanap sa akin yan. Ayan po mga alugbati green na yan. Yan po, aanihin ko po yan ngayon. Ayan po, pailan-ilan na lang po. Pero pag po na-harvest ko lahat yan, tsaka yung konti dun sa kabila, marami-rami rin po yan. Pambenta. Kasi may suki po ako dyan na matanda na lagi niyang inaabangan niyang aking ano na yan, alugbati. Tapos dito guys, yung mga okra na nilipat ko. Dati po ito, nilipat ko to kasi sobrang mga payat na. Ito po yung mga natira dun sa mga binibenta ko na seedling. Ang ginagawa ko, tinatanim ko po dito. Pag po na-direct po siya sa lupa, ayan, biglang tumataba. Tapos ang bilis pong mamunga at malalapad po ang dahon niya. So, yan guys, kahapon medyo nakapagtanggal po ako ng konting dahon dito kasi nagtanim nga po ako ng water leaf. Ayan po. So, yan. Tapos ito pong aking okra ay akin pong kakapunin ngayon or ikakat kasi wala na po halos siyang binubunga. Kasi po yan, pag kinat ko po yan, magtatalbos po ulit yan. Then, bubunga po ulit siya, mamumulaklak at bubunga po ulit siya. Ganon din po itong aking mga, tawag dito, malunggay. Tatanggalan ko po sila ng sanga para po tumubo kasi tumataas tapos ano naman po, konti naman po yung dahon niya para po magsanga siya. Tapos guys, dito sa side na to, ito po kasi ay basurahan. Ayan, may mga basura pa rin po dito sa gilid kasi ito po, tataniman ko rin po sana ng peanut grass. Kaya lang, sa dami po ng ginagawa ko, hindi ko po siya magawa. Ayan, pero pag po may time na ako, lilinisin ko po ito, tapos i-extend ko po dito yung ano, yung peanut grass. Kasi pag may nakatanim naman pong peanut grass, natatapunan man ng basura pero hindi naman po masyado. Medyo naano po nila, parang ini-spare din po nila yung halaman ko.
So, yun guys, ito po yung pangatlong garden. Assuming lang po na pangatlo po sa ginagarden ko, itong tabi ng kalsada. Basta dito guys, itong peanut grass ko, dito ko po ito tinanim. Konti lang po ito dati pero kumakapal po siya, kaya lang hindi rin po masyadong makatubo dahil nga po nauubos ko kakatanim. Ganito lang po siya kalaki guys, pero alam nyo po ba, malaki na po ang kinita ko dito kasi dito ako kumukuha ng mga tinatanim ko. Ito po yung binhian ko. Tapos pag nauubos po siya, galing pong Quezon yung aking ibang tinatanim. Ayan. Ang aking kaibigan. <laughs> Sa tapat ng bahay. Sa tapat ng bahay nila itong garden ko. Ito po ay tabing kalsada lamang, basurahan dati. Tsaka damuhan po, malalaking damo ang tumutubo dati dito. So, yan lang guys. Thank you for watching and bye for now.